Sinabi ni Senator Ronald Bato dela Rosa na malala na ang ginagawa ng isang tauhan ng Office of Transportation Security, Security Screening Officer. Ginawa ni Dela Rosa ang pahayag matapos mabuking sa CCTV ang aktwal na paglunok ng ninakaw na pera ng isang babaeng OTS personnel. Ayon kay Dela Rosa, kung umabot na sa puntong kinakain ng pera para maitago ang pagnanakaw at hindi mahuli, ay sadyang malala na nga ito. Agad na pinaaksyonan ng senador sa OTS at sa Department of Transportation ang bagong nadiscovery modus operandi sa Ninoy Aquino International Airport. Sinabi pa ni Dela Rosa na tayo mismo ang nananakit sa ating sariling reputasyon sa international arena, lalo na kung ang krimen na ito ay hindi agad matutugunan. Samantala, kinumpirma naman ni OTS Chief Usec Mao Aplasca na narilib na ang isang babaeng security screening officer na sangkot sa pagnanakaw ng $300 isang pasaherong Chinese national na papaalis sa NAIA Terminal 1. Ayon kay Aplasca, malinaw na ang kuha ng CCTV camera at yun ang ginawa nilang batayan para mapatunayan ang sumbong ng pasahero sa pagkawala ng kanyang pera sa wallet na dumaan siya sa final security check. Tumanggi naman si Aplasca na pangalanan ang 28 years old na OTS personnel dahil may gagawin pa silang follow-up investigation kung sino-sino ang mga kasabwat sa naturang nakawan. Eksklusibo naman na nakuha ng Abante News ang ilang pang video na aktong pagnanakaw ng ilang OTS security screening officers sa ilang pasaherong dayuhan sa Ninoy Aquino International Airport. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.